Hello?
Hello? Hello?
Hello, pare!
Sino to?
Ay, nako, si pare naman, oh. Hindi ka nanonood, pare. Pare, dapat nanonood, pare, para makapagplano tayo, makapaglaro, pare. Hello?
Hello, sino to?
Ha? Pare, nasan ka ba? Nasa motor. Mukhang pumapasa.
Hello?
Pare, nasa motor ka ba?
Sino to? Sino to?
Eh, pare, may good news ako sa'yo. May maganda akong balita. Hindi ka kasi nanonood eh. Dapat nanonood ka. Meron kang message, Kuya Wil. Isa po ako sa pedicab. Ah, pedicab driver. Driver, sana po matawagan niyo ako para po sa mga anak ko. Napakalaking tulong po nito, lalo po sa pang-araw-araw namin. Lagi po ako nakatutok sa inyo at umaasa na matawagan niyo. Maraming salamat. Lagi ka nakatutok, hindi ka nakatutok ngayon.
Ay, Kuya Wil.
Oh.
Ay, Kuya Wil eh.
Oh. Sino to?
Good evening po.
Magandang hapon.
Si Rinaldo Granso po.
Ano? Ronaldo, tiga saan ka, Ronaldo?
Po.
Taga saan ka?
Taga Pasig po.
Oh, tiga Pasig lang. Okay.
Opo. Magandang gabi po.
Okay, magandang... Ano, nasaan ka ngayon?
Hello. Po.
Nasaan ka ngayon?
Andito po ako ngayon bumabiyahe <laughs> sa kalsada.
Pedicab. Pedicab driver.
Opo.
Ilan ba anak mo?
Nagda-drive po ako ngayon.
Ilan ba anak mo?
Tatlo po, namatay pong isa.
Ah, okay. Hindi ka nakakapanood. Nasa biyahe ka, no? Pero nag-message ka. Makinig ka. May tanong ako sa'yo.
Kuya Wel, oh, sandali. Hello po, hello po.
Meron akong tanong sa'yo. Dapat masagot mo para mag-spin a wheel ka. Alam mo ba kung magkano ang jackpot? 135,000.
Opo, Kuya Wel, sandali lang po, ha. Sandali lang. Malapit na ako sa bahay, uwi ako.
Nangapit bahay pa, nangapit bahay pa. Reynaldo ng Pasig City.
Kuya Wel, sandali ha. Sandali lang po ha.
Nasaan ka na ba? Wala na akong oras.
Po.
Wala na kaming oras. Dali. O habang naglalakad ka, ito tanong ko sa'yo.
Ano po, ano po?
Kailangan masagot mo para mag-spin a wheel ka. Kung ang sneeze ay bahing, ano naman ang hiccups?
Ano po, pakiulit, <laughs> hindi ko marinig.
Kung ang sneeze ay bahing, ano naman ang hiccups? A. Dighay.
Yung...
Sandali. B. Hikab.
Po.
C. Sinok. Kung ang sneeze ay bahing, ayan. Ano naman ang hiccups? A. Dighay. B. Hikab. Hikab. At C. Sinok. Ano ang sagot mo?
Hindi ko po marinig, sandali. Lapo, lapo, lapo.
Mukhang nag-google pa siya.
Kung ang sneeze ay bahing, ano naman ang hiccups? A, dighay. B, hikab. C, sinok.
Oh.
Ano sagot mo?
Hello? Pre?
Oh. Wala tayong oras. Ano?
Hello po, hello po.
Daya mo, ha? A, dighay. B, hikab. Hikab. C, sinok. Ano ang sneeze? Ang sneeze ay bahing. Ano na ang hiccups?
Ah, sandali po, sandali. Eh po, eh. Ah, si po, si.
C. Tama ba ang C? Tingnan natin.
Po.
Okay.
Si po, si, si.
Reynaldo, tama ka.
Si.
Tingnan natin. Good luck. Sabihin mo, get ready, girls. Sabihin mo,
Yeah! <laughs> Salamat po, salamat. Magandang gabi po, Kuya Wil.
wala ka pa, hindi ka pa nananalo, hoy. Ito pa lang, ngayon pa lang. Sabihin mo, spin a wheel, 135,000 ang jackpot.
Tama.
Go! Nagkakagulo na sila nung. Sabihin mo, spin a wheel.
Spin the wheel po, Kuya Wil.
Go! Makuha kaya niya ngayon ng 135,000?
Spin the wheel.
Manood ka, Reynaldo. Tatlong W, 50,000. Tatlong I, 30,000. Tatlong N, 30,000.
Win, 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 win.
Win, dapat W-I-N.
Win, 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 win. Win, win, W, I, N, W, I, N. W, W, I, N, W, yes. Woo, woo.
Wow! 135,000!
Yes, N, N, I, N, I. I, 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 puta! Sayang. Isa na lang.
Kala ko makukuha na, no? 135,000. Reynaldo, huwag kang mag-alala. Wala ka namang talo. Alam mo, nakadalawa ka.
Po.
Nakadalawang letra ka na magkakulay N. Meron ka pa rin makukuhang 10,000! 10,000, Reynaldo. Dahil dalawang N. Isipin mo kung nako may letrang I dito. Kung nag-I, meron kang...
Yes, yes, salamat po Kuya Wil. Salamat po, maraming salamat po.
Ano gusto mo sabihin sa Wil to Win at sa TV5?
Hello?
Hello?
Ano gusto mo sabihin sa TV5 at sa Wil to Win?
Maraming maraming salamat po, Kuya Wil, sa Wil to Win at TV5 po at sa lahat ng mga staff.
Okay. O mag-ano ka na, mag-download ka na ng app ng Maya. Kasi yung Maya, doon namin padadala ang 10,000 mo. Biruin mo, nasa pedicab ka, bukas may 10,000 ka na.
Opo.
Itong programa para sa inyo. Congratulations! Bye-bye, Reynaldo. Congratulations!